Hey guys, niluto ko na yung lamb ko. Ayan, oh, niluto ko na. So ganito lang yung pagluto ng lamb, yung mga marinated na. Ginaganito ko na lang yon kasi wala akong barbecue dito. May barbecuehan dito pero ito yung pangmadalian. Oo. Yung lamb kanina binili ko na marinated na. Ayan. Niluluto ko lang ganyan. Ayan, may nagbukas sa pintuan. Ganun lang. Tapos, yung sibuyas ko na binili ko na ganyan na, ito yung ang kakainin ko. Ito yon. Ang pang ano ko dito. Oh. Masarap sana yung pula. Pero mahal. Mahal yung pula. Kaya ito na lang. Yung sibuyas. <laughs> Mahal yung sibuyas na pula. Kaya yun oh. Oh. Dos. Ha? Yung ano, yung tulingan. Ah. Mayroon ako dyan tulingan. Hindi siguro niluto ni Erwin. Binigay ko, hindi siguro niluto eh. Ah. So, mao ni akong kanon, guys. Ayan, akong kanon, no. Ayan, couscous. Yan gamit ko couscous. Mana siya akong kanon. So, ako na siya gihumulan og tubig init tapos tabunan. Ayan na, nindaghan na. Gamay ra na siya pero yung butok siya ba. So, mao na siya akong kanon. Mao na siya, dili na ko maglungag. So, ang marara na magpainit lang kog tubig tapos buhusan ng tubig, ala na, tapos tabunan, ala na, luto na. So, mao na akong ipares sa lamb. So, mao na ako ipares sa lamb, guys. Ayan. So, mao na siya. So, dahan-dahanin na itong kuan apoy para maluto siya ng kasi yung buto-buto sa buto ba. Tapos ito pa. Ito ba yung kasama, guys? Ayan ang partner. So, ayan. So, ana, mao na siya. Atong kauno na. Luto naman. Luto na. Ito na siya. So, kaon. Kinamot lang ta kay. Mas lami ang kinamot. Diba? Kain. Init. Init pa init.
So may sibuyas na.